Napaka swerte namin, napaka-blessed namin dahil nagkaroon kami ng isang Nora Aunor, Nora Cabaltera bilang mayor, bilang
Humahagulgol sa iyak si Vilma Santos nang magtungo ito ngayong hapon sa burol ni Nora Aunor, na pumanaw na kagabi dahil sa komplikasyon sa sakit nito sa baga at sakit sa puso. Pumanaw si Nora Aunor sa edad na pitumpu't isang taong gulang. Ngayong araw ang simula ng burol ni Nora Aunor sa Heritage Park sa Taguig. Tatakbo ang burol simula ngayong araw hanggang April twenty-two. Dumagsa ang mga kaibigan ni Nora Aunor sa kanyang burol, kabilang narito si Vilma Santos. Makikita si Vilma Santos na pinupunasan nito ang kanyang mga luha dahil hindi siya makapaniwala na pumanaw na ang kanyang kaibigan na si Nora Aunor. Dumating na rin sa Heritage Park si Matet de Leon para sa burol ng kanyang ina. Ipinasilip pa ng dating aktres na si Nadia Montenegro ang kabaong ni Nora Aunor dahil dumalo din siya sa burol. Makikitang simple lamang ang setup ng burol ni Nora Aunor kung saan napapaligiran ng mga kulay berdeng halaman at puting bulaklak ang kabaong nito. Katabi nito ang kanyang larawan. Say pa ni Nadia Montenegro sa caption, "The one and only superstar." Kaugnay ng pagpanaw na ito ni Nora Aunor, nagsalita na si Tirso Cruz na siyang naging ka-love team noon ni Nora Aunor, kung saan tinawag noon na Guy and Pip ang kanilang love team. Sa pamamagitan ng social media, nagpaabot ng pakikiramay si Tirso Cruz sa pagpanaw ng kanyang dating ka-love team na si Nora Aunor.
Matthew five, four. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Our heartfelt condolences to the family of the Philippine cinema superstar, Miss Nora Aunor. Praying for God's comfort to be upon all of you in this season of grief. Your contribution to the industry will always be remembered.
Nagsalita na rin si Janine Gutierrez tungkol sa pagpanaw ng kanyang lola na si Nora Aunor. Nakasalukuyang ipinagluluksa rin niya ang pagpanaw ng kanyang isa pang lola na si Pilita Corrales na pumanaw din nito lamang mga nakaraang araw. Masakit daw ito para kay Janine dahil magkasunod daw ang pagpanaw ng kanyang dalawang lola.
With sorrowful hearts, we share the passing of our grandmother, Mama Guy. A treasure to our family, but truly always more the people's than ours. She had a life of giving her immeasurable love to everyone she touched, whether on screen, through music, or in person. We are deeply grateful for the outpouring of love and support. Please keep our family in your prayers, especially Mama, Uncle Ian, Ate Mate, Kuya Kiko, and Ken, as we say goodbye. We find comfort in knowing she, the one and only superstar, will be forever loved.
Samantala, nagsalita na si Ian De Leon tungkol sa pagpanaw ng kanilang ina na si Nora Aunor. Ayon kay Ian, nagpapasalamat daw siya na nagkaroon sila ng nanay na isang Nora Aunor.
Napaka-swerte namin, napaka-blessed namin dahil nagkaroon kami ng isang Nora Aunor, Nora Cabaltera Villamayor bilang ina.
Nagbigay ng detalye si Ian De Leon kung ano ang tunay na dahilan ng pagpanaw ni Nora Aunor. Ayon kay Ian, isinugod daw kagabi si Nora Aunor sa Medical City sa May Pasig, kung saan sumailalim daw ito sa operasyon. Matapos daw ang kanyang operasyon ay nagkaroon daw ito ng komplikasyon. Nahirapan daw si Nora Aunor sa paghinga.
She was being operated on, and after that, she had a hard time breathing, and uh, eventually all things uh, went downhill from there.
Dagdag pa ni Ian De Leon, dahil sa komplikasyon sa unang surgery, ay kinailangan daw operahan ulit si Nora Aunor. Subalit hindi na daw ito kinaya pa ni Nora Aunor.
That's why they had to do another procedure after that. Thank you. Thank you po.
Kinumpirma ni Ian De Leon na tatagal ang burol ng kanyang ina sa Heritage Park sa Taguig hanggang sa Abril twenty-two, Martes. Kinumpirma din ni Ian De Leon na magkakaroon ng state funeral para kay Nora Aunor bilang siya ay isang national artist ng Pilipinas. Posible din daw na sa libingan ng mga bayani ito ilibing.
And then on April twenty-second, Tuesday, uh, it's gonna be the last day. We're gonna be having a state funeral and another mass.